What is up, guys? Welcome to another boring vlog. Woohoo! Ako nga pala si Charles, guys, at welcome to Magno Spin. So hindi ito hatid sundo ride, guys. Ano? <laughs> Pupunta tayo ng Alabang. May rides kami sa Alabang, guys. See you in a bit, Alabang. Let's go! Samahan nyo kami, guys, papunta doon. Samahan nyo kami, ramdamin, damdamin or ramdamin nyo yung malamig na <laughs> panahon. Grabe lamig, guys, dahil ito yun. Naulan. Buti medyo mainit yung makina sa ilalim, ano. So nag-compensate lang yung lamig at yung init. Naglalaban yung init at lamig. Mainit sa ilalim, malamig sa iba, itaas, ganun. Nakakapote naman kami. Talsik sa ibang sasakyan pala yung issue natin ngayon. Yun, yung ganun. <laughs> Yun, oh. <laughs> Putik na yun. Yun pala yung concern natin ngayon. <laughs> Yun. Dahil malakas ang ulan, guys, baha. Yung anong tawag niya, hindi agad-agad na de-drain ba. Oh, dumi. Ay, putik na yan. Wait lang, ayusin ko lang yung natanggal. Hindi, yung natanggal, pumapasok yung tubig. Alala, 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 alala. Sorry, sorry. Tayo ka. Ang lalim pa. <laughs> Sorry ka. Dali. <laughs> Food trip naman yung tigil ko. Mas lalo pa. Wait lang, ako na, ako na. Kapapatulong po. Malalim kasi.
Nahanap ko lang yung tsinelas. Ay, off ko muna, off ko. Off ko muna. Ah, sorry, malalim po. Ay, oo, namali nga akong tigil. Dapat di <laughs> tumigil eh. Mainit, mainit po, mainit.
Ano po, hanap po tayo ng ano?
Ay, hindi na po, okay lang. Uwi na lang muna siguro kami. Oo, ipa-side stand na lang po. Side stand. Oh, side stand po, side stand. Salamat po. Ah, malas. Thank you, thank you. Thank you po, thank you po. <laughs> Ayan guys, na aksidente kami, naka-record pala ako. Salamat sa mga tumulong na itayo yung motor natin. Bad trip eh. Uwi na muna kami. Malapit lang naman kami dito. Na, isang ano pa lang eh. Mga 10 kilometers away pa lang. Iniiwasan ko mabasa yung shorts ko. Pero <laughs> nalubog kami sa putik, so lalo na. Lalo kaming nadumihan. Aksidente pa. Malalim pala yung part na yon. Doon pa ako tumigil. Nag-swimming tuloy ako kaming dalawa ni Mrs. Si Mrs. talaga, takot na takot eh. Pero wala namang sakit. Di ba, Han, masakit ba? Hindi. Saan? Ha? Ah, okay. So meron siyang nararamdaman sa siko niya at sa tuhod niya. Ako, sa siko ko may konting kirot pero the double check ko mamaya. Napakatanga ko naman talaga lagi. Ito kasi inaalala ko yung na-open dito sa gilid. Sabi ko titigil muna ako, isasara ko. Yung gravity, eh pag ano ko doon sa gilid, malalim pala siya. Kasi nga may akala ko mababaw lang. Meron pala siyang butas. So natumba kami. Dahil na outbalance ulit. Pangalawang tumba na namin ng outbalance to. <laughs> Perfect talaga kami sa outbalance eh. Yung hindi mo abot, yan yung nangyari. Hindi namin abot yung ano. Kaya kami wala na ang choice. Papunta na sa tumba. Hindi ko na ganun dito sa kabila.
Anyway, pag aksidente, aksidente talaga. Hindi mo yan makontrol. Pagkatangahan, katangahan talaga kagaya ko. Dapat dumiretso na kami, papunta na kami doon. Hindi ko na iniisip yung basa. Basa yung shorts, ganun. Ang ending, magpapantalon na ako, hindi na ako magsha-short. <laughs> Ay, Diyos ko Lord, thank you po. Nagsuot pa ako ng bagong t-shirt. <laughs> Kulay puti. Bad trip man siya eh. Actually, ngayong araw na to parang ano talaga din. Not a good day, it's a bad day. Bad day for me.
Ay, gulay.
Dito ka sa kanan tumingin. Yung word na Molito. Ang alam ko dito lang yun. <clears throat> Dito din ang BYD area na to. Uy, saan ba to? Ah, okay. Connected lang ba to? Putik na kaano pala to. Bawal pala tayo rito. Ah, Alabang Town Center. Keep right. Pag hindi ka mag-Alabang Town Center, keep left. Yan lang yung ano ko dyan eh. Yung building ng Toyota. Yun kasi nakaharap dito. Yun yung guide ko. Kuya.
Saan pa ba tayo dito? Layo pa ba? Ah, okay. Parehas lang. Lagyan-lagyan lang talaga ng island. Ayan, yung Toyota building ayan. Filinvest nga yung katapat niya. Ayan. Toyota Alabang. Si Ford. Malaki-laking sales ngayon si Ford. Or sale pala, hindi sale. Sale. Dahil sa down ano. Tapos ito na yung BYD. Baba ka na muna. Pa-park ko lang yung ano, motor. Dito na tayo guys sa BYD Alabang. Yan, libreng charging, no? Let's go. Nasa second floor yung display eh.